Eh, gumala yung mga laboy.
Hi, guys!
Eh, isang <laughs> ride sa ata.
Scam rider eh.
Hey! Scam rider.
Kain mo na yung mga laboy.
Ay, bakit?
Saan? Sige, picture ako.
Hi, Daddy! Daddy ba yan?
Kain muna kami.
Hindi
Di pala.
Alin?
Malinis itong malinis mo. Ba ito bukas? Pinatay tuloy. Kasama
Damit. Ay, ito pa damit. Damit. Hoy, sit down na kayo dito, guys.
Oy, kain na tayo!
Kakain na tayo.
Kain na tayo. Ano yan? <laughs> Sige, kita ko itsura ko yan. Ah, pray, pray muna tayo! Pray, pray muna!
Dahil si Julie na nais kami ka mag-pray.
Ikaw ang pinakamabait sa amin.
Pasok na, tol. Pasok na.
Hindi ako makapagsalita.
Ikaw na daw.
Ikaw na.
Ikaw na.
Oy, na, ikaw na, ikaw na!
Oy, ikaw na.
Siyempre, prayer muna bago yung kainan. Sige na. Ano ba to? Wala naman to laman eh.
Mabait eh. Siyempre, kahit paano, sama-sama tayo, di ba?
Hoy, nakita ko na yung tattoo mo. Ang ganda.
Ayan, hindi na gagamba, ipis na eh. Kasi nagbe-bird na siya.
Ano yan?
Kala siya Yan, spider.
Patik bahay. Ay, parang pitik bahay na.
So ito yung rides na wala sa plano.
Hi, guys!
Hey!
Hey!
Ayan, yung mga laboy gumala.
Game na, game na. Uy, mag-pray ka na.
Pray ka na.
Ikaw leader eh. Ikaw ang leader dito eh.
Ano ba? Marami pa tayong pray eh.
Hindi kita nga ako. Ang tagal mo naman mag-pray. Inaantay nga kita. Kayo nga mag-pray. Ay, tahimik ako dito.
Master, master. Amen! Kain na tayo.
Kaya din nagpauso kayo ng mga
Sa kabila kasi kasa ano? Kasa kape. Kasa kape sa pinuntahan namin nakaraan.
Yan.
Sa kabila mas matarik ano, tol? Yung pinuntahan namin nakaraan.
Coffee rush ba yan?
May live band naman doon, may live band.
Pwede naman kumanta sa Barbie ako. Dito ka sa gitna, pakita ko.
Tawag dito, tawag dito, tol eh.
Saka bumili na ito.
Doon.
Ganito rin kalaki.
May ganito ba kalaki tubig? Ha?
Hindi, may gripo ata sila.
Wala naman mga tubig dyan eh.
Wala akong panonood sa'yo.
Alam mo magkano tubig dyan? 30, ganito lang kaliit.
Bahala ka sa buhay. Ano pa?
Ganito na lang.
Dahil, kunin na kayo.
Kawawa naman si Joriel eh. <laughs> Hindi na makapagsalita.
Sabi mo kaya na, kaya na na.
Hindi ako sabi nun. Yung angkas ko.
Ayun, yung kanina.
<laughs> Akala ko dali ka na nito. Hindi ka?
Grabe sisig, puro sibuyas ah.
Makikita mo.
Wala namang maiinis eh.
Ay, wala ba? Tayo. Nag-left na sa GC. Saan na kaya yun? Sino?
Kumarin natin.
Yung may pantasa sa kanya, wala na no, hindi na nagpaparamdam. Yung lagi dyan nagtitiktok, yung may pagnanasa sa kanya.
Ay, iba pala yun. Iba pala yung sinasabi ko.
Si Rian, ba?